Oh, Alden! Alden!
Oh, dali, dali, dali.
Kumusta? Ang gusto kong costume, yung outrageous.
Huh?
Oo, yung talagang bonggang-bongga. Ayoko ng simple, ah. Oh, wag naman yung may mga blade pa. Paano ko masusuot yan?
<laughs> Sabi mo kasi outrageous eh.
Ayoko, wag yung natural lang. Ayoko na may mga totoong mga hayop-hayop. Christmas ang sasalihan natin, hindi naman yung mga pamor. Oh, gusto ko yung 8 feet tall na snowman. Yung malaki-malaki.
Jimmy yan.
Ah.
Yung may glitter sa atin, may glitter.
Ah.
Oo, may ilaw-ilaw.
Ah. Dalhin mo agad-agad, ah. O, para makita mo yung kumare ko, ha? Yung magtuturo sa atin, ha?
Ako yung kumare.
Kumaring Jeline. Magdala ka na rin, Alden. Magdala ka na rin ng tubig kasi practice kami ng practice. Yung pawis namin ang iniinom namin dito. O, sige. Ano pa ba, Maring Jeline, ang pwedeng dalhin?
Magdala ng tuwalya.
Tuwalya daw.
Ayan.
Samahan mo ng salbabida.
Ano ba? Hindi naman tayo mag-beach eh.
Rehearsal to.
Tuwalya lang daw, tuwalya. Tapos yung costume ng masukat na.
Sa costume, lagyan ng mga ilaw, ilaw, ilaw.
Ilaw, ilaw.
Yeah, para Christmas eh.
Magputol ka ng mga poste dyan. Ng may ilaw, ilaw.
Christmas lights!
Si ate naman
Christmas lights. Dala ka na rin ng merienda. Wala kaming pang merienda dito sa ano. Siya. Pumunta ka na rito, Alden.
Ingat, ingat ka, Alden. Alden, ingat ka. Balian mo, ah. Sige, bye-bye.
Walang love you?
Binaba na.
Wala naman kasi, grabe naman kayo kay Alden eh.
Hindi pa tapos ang revolusyon dito.
Eh, sabi niya, gusto niyang tumulong.
Dali lang, oh, may kausap pa sila, oh.
Lang din naman. Eh, todo-todo na.
Teodora. Teodora.
Yes.
Eh, wala na kayong pera eh. Ano ibabayad nyo kay Geleen Eugenio?
Nag-volunteer lang ito. Walang bayad ito.
Selfie lang.
Ito naman po.
Selfie lang.
Yun nga sabi ni ate, itong amiga niya, volunteer lang siya. Tapos exposure lang. Oo.
Okay na.
Expose.
Isa na lang ang problema nyo dahil may kumakalat na balita, canceled yung contest.
Ha? Huwag naman.
Hindi, kaya nga. May ewan natin. Baka,
Chismis lang yan.
Huwag naman sana kasi doon kami kukuha ng kabuhayan namin.
Alam na ba kung ano price sa contest?
Malaki ang price.
50,000.
50,000.
Pangkabuhayan showcase. House and lot worth 70 billion.
Billion!
Euro, ha?
Kanino Christmas party ba? Kanino Christmas party?
At pag kami niluto nila, alam ko kung saan sila nakatira. Gulo na to, gulo.
Sa 24, anong araw yung 24?
Huwebes?
Huwebes. Wa, ano pa pala? Weeksary ba yun?
Oo, papatak pa ng weeksary yan.
Weeksary pa.
Pero Lola talaga yung mga pinapadala nyo kay Alden, ah.
Parang pinahihirapan mo raw si Alden.
Oo nga po.
Eh, gusto nga niyang tumulong. Eh, kaya ano bang gagawin ko? Alam mo, ipadala ko lang, magdala ka ng hangin kasi nakakahiya sa'yo. <laughs> Tutulong eh. Di siyempre sabihin natin kung anong kailangan natin.
Kung kaya, di kaya, no?
Kung kaya, kaya.
Sa bagay po, Lola.
Huwag kang ano, yaya eh. Kaya nung tao, mabait yun.
Kumare, kumare.